Magandang araw pong muli mga kagarden. Uh, isa po sa pinagkakaabalahan kong itanim dito sa maliit kong hardin ay ang pagtatanim po ng tubo. Bali, ito po ay hinahanda ko po sa papalapit na tag-ulan. Uh, itatanim ko po sila para mas mapadami. Bali, ganito po yung aking pagtatanim. Yung buong isang tubo po ay pinuputol ko ng pira-piraso, tapos yung mga cutting po nila ay itinatanim ko pahiga. Yan, tumutubo na po sila. Tapos bali dalawang variety po ito. Yung isang variety ay variegated. Yan, tumutubo na rin po. Tapos ito namang isa ay badila, yung parang violet na dark ang kulay, parang itim siya. Ah, nagsi-, nagsisitubuan na rin po sila, oh. Yan. <clears throat> Yan, maganda po yung kanilang pagtubo. Bali, nagsimula lang po ako sa dalawang uh, puno ng uh, itong badila. Naparami ko na rin po. Bali, uh, may kita din po sa pagtatanim ng tubo. Marami na rin po akong naibenta, kaya mas gusto ko po siyang mapadami. Marami din po kasing mga interesadong gustong magtanim ng sugarcane. Yan, mabilis lang po ang pagpapadami. Putol-putulin nyo lang po, tapos itanim nyo pahiga at ayusin nyo yung uh, direksyon ng mata para madali po siyang tumubo. Ayun, ma- mabilis nyo pong mapapadami. Nandito pa po yung ibang mga cuttings ko. Uh, naubusan na rin po ako ng yung seedling bag, kaya ang ginawa ko ay inilapag ko na lang at saka uh, tinabunan. Saka ko na lang po sila uh, kukunin isa-isa na ililipat pag medyo malaki na. Yan. Tapos dito naman po sa side na to ay yung mga nauna ko ng pinatubo na cuttings. Malalaki na po sila, mahigit isang buwan na. Pwede na po itong ilipat sa uh, pagdating ng May. Kasi matakaw din po sa tubig ang sugarcane, kaya ang ginagawa ko ay dito muna sila bago ko ilipat. Kasi pag hindi po sila madiligan, mamamatay po, kaya dito muna sila sa lilim.
Tapos dito naman po sa side na to ng aking garden ay ito na po yung mga nauna kong tinanim. Bali ilang buwan na po ito. Uh, mahigit six months na rin po. Yan, lumabas na po yung mga kanilang mga cane. Napakatamis po ng uh, tubo ngayon pag ganitong summer kasi uh, hindi siya matubig. Saka itong badila, isa sa makatas na variety din at uh, napakatamis din. Tapos may isa pa po akong itinanim na yung ginagawang pang-asukal. Ito naman oh, para siyang kawayan. Ang taas na niya. Saka matibay ito sa drought. Hindi siya basta-basta namamatay kahit hindi nadidiligan. Yan po, ito po yung ano, yung kanyang kulay ng kanyang cane. Para siyang dilaw, parang kawayan na ano, mahaba yung agwat ng nodes. Bali, ang lasa din po nito para siyang brown sugar, lalo na ngayong summer. Napakatamis. Yan, yan yung mga tanim ko po mga kagarden. Pinagtsatsagaan kong diligin mano-mano, manual na pagdidilig araw-araw. Kasi ah, masyadong mainit po yung sikat ng araw ngayon, madaling matu- matuyo kaya kailangan silang diligin. Pero ganun pa man, kahit na medyo mahirap magdilig, sulit din naman kasi kahit papano ay kumikita din. Hanggang sa muling video po mga kagarden, uh, sana po suportahan nyo ang aking YouTube channel para dumami po yung subscriber ko at uh, dumami din po yung views ko. Maraming salamat pong muli mga kagarden, hanggang sa muling video.